Ay, hay meses bay di ka lang pala, honey. Ikay kanina ko pa hinahanap. At akin lang itatanong kung ikaw bagay nag-ani na.
Ah, ay hindi pa, meses. Hindi pa ako magpapaani. At hindi maintindihan ng araw eh. Ngayong Disyembre. Aaraw, uulan, iinit, aambon. Nakakasakit nga din ang ulo. At ay, sabi ko nga eh, baka ako eh, sa January na yata makapagpaani. Eh, pero baga namang sa umaga aambon. Oh, ay gagayak ang mga magagapas. Tapos eh, sa tanghali, ay uulan. Tapos sa hapon ay init. Aray, bagang patigil-tigil ang mga magagapas. At bagat hindi, sayang ang bayad. Pag titigil sila ng umaga, tapos hapon eh, lalantak ng init. Tapos eh, uulan na naman. At guys, eh baka hindi ko na alam kung ako'y makapagpaani ngayon.
Ah, kumbaga man, honey. Kumbaga'y magbibili ng palay. Ako nga eh, pagbilhan mo kahit 3 sako lang.
Ah, kaya guys, eh, tatlong sako naman pala, misis. Ayo, pagbibintahan ko to. Kala ko naman isang truck. Eh!
Ay, maiba ko, meses, honey. Ay, ito pa lang si Biena. Ay, bumili ng bagong sasakyan at nakita ko yung post niya sa Facebook, hawak-hawak na yung malaking susi, katabi yung kanyang sasakyan. Ganda man din, meses. At kulay orange eh.
Sino? Misis? Si Kuwan na nagtitinda ng talbos ng kamote. Ate! Ay, ako'y bilib din naman di yan. Kay Kuwang. Eh. Ay, sino naman ay nagtitinda laang naman ng talbos ng kamote. Ay, kung bakit siya ay mahilig magpasikat at bibili ng sasakyan. O tay, anong gagawin niya sa sasakyan? Sasakay niya yung kanyang talbos ng kamote doon. Eh, hindi bagay, meses. Kaya nga ako eh, hindi rin masyadong nag-aano diyan kay Kuwan. At gawa ng, yun naman sa isip-isip ko eh, nagpapahangala ang sa mga taga dito, misis. At balita ko, misis, yung si Biena ay nag-loan sa Pag-asa. Kaya siya ay nakapag-down doon sa kanyang bagong biling sasakyan. Ay naman ka, hindi mo nangangaalman. At yun ay hindi biniling cash, kumarites. Eh, yun ay 51 years to pay. Atay, kaya akala mo baga naman eh, kadadaling bayadan. Ay, ang hulog na yung buwan-buwan eh, nasa 30 mil ata, meses. Kaya huwag kang magpapakainggit diyan kay Vienna. At yan ay nagpapaigi lang dito sa ating barangay. Para may maipahanga. At di bagat hindi naman siya nakakapagnegosyo ng maganda? At di bagat naglalako lang siya ng talbos ng kamote? Hala nga! Ano mo naman masasabing sa talbos ng kamote siya ay makakabili na agad ng brand new sasakyan? Kung ako ay bumili ng bagong sasakyan. Aba, Margarita, ang sinasabi ko sa iyo ay huwag kang nakikialam sa buhay ng may buhay. At ba't pati sinusukatan mo ang aking kakayanang bumili ng bagong sasakyan? O baka naman naiinggit ka na naman sa akin dahil ako'y nagtitinda lang ng talbos ng kamote, ay nakakabili ako ng sasakyan. Ikaw itong merong palayan, ay hinding-hindi ka nakakabili ng mga gusto mong bilhin. Papaano? Sa sama ng ugali mo, Margarita, ay dinadaga ang iyong palayan. Masyado ka kasing mataas ang pangarap mo. Ang sa akin laang naman, kumarites, ay sinasabi ko ang... Siya, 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 siya! Wala kang pakialam sa akin kung anong gusto kong gawin sa buhay ko kahit ako bumili ng mansion ngayon na at ipangutang ko. Ikaw bang siyang naghuhulog? Ha? Margarita?
Yung ganay ang naalman niyang siya iniistorya mo. Masyado kang tanan mong inggitera yan eh. Ako ba't hindi na sa'yo bibili ng palay? At ang balak ko'y ako'y maglo-load sa card at siya kong ibibili ng palay sa iyo. Ay baka naman bukas-bukas ay ako'y iniistorya mo na rin. Ay huwag na! Hindi na ako bibili. Bumagyo sana bukas at nang wala kang anihin. <laughs> At sa susunod na anihan ay sana naman yung palaya mo'y dagain. Sorry.
Shout out kay Marvic Archeta, and shout out din kay Princess Prudenciado, and shout out din kay Jabat Agnes Jackson, and shout out din kay Kumarites Marlene Danela from Bungoy, Dolores, Quezon. Mga kumarites, kung gusto mo rin ikaw ang susunod kong isa-shout out, ay di i-like at i-share mo lamang itong video ito. At ikaw na ang susunod kong isa-shout out, honey. Ay maraming salamat. Mausok!